Sa isang payapang komunidad ng Barangay Kasilagan dito sa bayan ng Santa Cruz, Ilocos Sur, may pagmamalaki ang isang pamilya na nagsikap maihahon sa edukasyon ang kanilang mga anak. Sa isang simpleng pamumuhay na mulat, pero pinatatag ng mga pangarap, alamin natin kung paano pinahalagahan ng Pamilya Molina ang suporta ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng DSWD. Mapagtapos lamang ang tatlong supling na puno ng pangarap at pagsisikap. Magandang araw sa ating mga manonood. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng DSWD Strategic Communications. Tampok natin ang storya ng Pamilya Molina sa linggong ito. Dito lamang sa Kwento ng Pag-asa at Pagbabago.
Hinaharap ng isang pamilya sa Barangay Kasilagan, Santa Cruz, Ilocos Sur ang bawat araw, dala ang pag-asa na mapagtapos nila sa pag-aaral ang mga anak. Sila ang Pamilya Molina. Benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development mula pa taong 2009.
Wala pa po yung 4Ps noon. Talagang marigatan kami, hindi ko alam kung paano namin pag-aaralin sila. Nung may nagpa-interview na tinawag kami, wala kaming idea bakit kaya ano kaya ito. Kaya nung nalaman po nila na 4Ps pala, ay tuwang-tuwa po kami at sa ano may pangtulong na sa pagpapaaral namin. Napakahirap, ma'am. Talagang maano yung utak mo kung saan ka kukuha ng baon kinabukasan, kung anong papabaon mong pagkain, ulam. Minsan nagtatrabaho ako sa bahay, nagpapakatulong, gano'n. Kung nandito naman ako, naglalabada ako sa mga may gustong magpalaba para may pandagdag din sa ano, panggastos. Kasi ayoko naman na lumaki sila na hindi nakaaral. Maging kawawa pag wala na kami.
Biniyayaan ng tatlong anak sina Nanay Venetia at Tatay Pastor at maagang namulat sa realidad ng buhay.
Bale, nung bata pa po ako, saksihan ko po kung gaano yung hirap ng buhay. Actually, yung takbuhan po namin dati is talaga yung manghiram po. Kasi seasonal po yung pag-ani sa farming. So, bago pa po maani yung mga crops ng father ko, kumbaga naipangutang na po namin. Kaya pag anihan na po, ibabayad na lang po.
Kahit bata pa po ako, naisip ko na na sa future ayoko ng ganito. Pipilitin ko mag-aral kahit mahirap yung buhay para maibigay ko yung buhay na hindi ko naranasan nung bata ko sa magiging future family ko.
Elementary po ako nung naisali po kami sa 4Ps. So before that, yung buhay po namin is my parents need to borrow in order for us to have an allowance to study. We are not lucky, but we are blessed to be chosen as part of Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps po. Ginagawa naman po ng parents ko yung kaya nila para makapasok po ako. Yung papa ko po kasi is nasa farming po siya, so yung mga kinikita niya po doon, yun po yung ginagamit namin sa pag-aaral po namin.
Nakatulong ng malaki sa pag-aaral at pangangailangan ng tatlong magkakapatid na Molina ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Nakaginhawa kami talaga noon 'pag ano, kasi halimbawa walang-wala kami, nakakahiram ako diyan sa mga hipag ko para mababayaran ko 'pag nag-payout na sila, gano'n. Parang may pang-promise ka na 'pag talagang walang-wala na. Ang natatandaan ko po noon, parang 2,800 yung umpisa kasi mga kinder at saka elementary silang tatlo.
Napakalaking tulong po ang 4Ps sa amin kasi nagkaroon po ng allowance yung mga bata, saka yung pangangailangan po namin nabawasan po ng konti. Nung wala pa po yung 4Ps, talagang nahirapan po kami. Kung minsan kulang sa pang-araw-araw na pagkain.
Lahat ng kanilang anak ay naging monitored children ng 4Ps. Ang panganay nga nila ay nakapagtapos na sa kolehiyo at nakapasa sa Criminology Licensure Exam na ginanap noong Hulyo hanggang Agosto 2024. Nagbigay ito ng kagalakan sa pamilya, lalo na kay Nanay Venetia, dahil matagumpay nilang naigapang ang pag-aaral ng kanilang panganay.
Ala, <laughs> napakasaya po, ma'am. Pasasalamat sa Panginoon. Talagang naragsak kami na ano. Yung makita lang namin na nag-graduate na sila, parang nabunutan na kami ng ano, ng tinik na ano. Masaya kami, ma'am, pati si papa niya.
Masinop nilang ginagamit ang tulong pinansyal na ibinibigay ng pamahalaan.
Set aside mo na yung para sa eskwela, yung mababayaran nila. Tapos yung mga gastusin sa bahay, tipid-tipid. Tipid po talaga. Pero hindi naman po yung ano na punto na wala kaming ulam. Meron na kahit konti. Nakakapagkarne pa ng konti nung nasali na po kami sa 4Ps.
Natulungan din magabayan ang kanilang pamilya ng Family Development Sessions o FDS sa ilalim ng 4Ps.
Yung pagtrato sa mga anak, kung paano, para hindi sila magiging kawawa, para hindi sila lumaking walang alam. Doon po namin natutunan yung sa FDS. Yung kung paano sila ilalapit sa Panginoon. Nai-a-apply ko sa kanila yung napapag-aralan namin. Masaya po kami. Ayan, lumaki yung mga bata na may takot sila sa Diyos, active sila sa church. Ayun yung blessing sa amin ni Lord. Ay, nagkaroon ng matalinong anak, mababait talaga po sila.
Naging mas maganda po yung access namin sa serbisyong pangkalusugan. Marami din pong development yung nangyari sa amin, like family development, youth development po.
Kinilala ng magkakapatid ang tulong ng 4Ps sa kanilang buhay.
Malaking tulong po, ma'am, kasi kumbaga nagkaroon ako ng backbone na may nakasuporta sa likod ko para makapag-aral po. And parang nabawas na po sa isipin ko na kung saan kukuha ulit yung parents ko. At least may inaasahan po kami, ma'am, na pang-allowance namin, pang-suporta sa pag-aaral po.
Bilang part po ng program, natuto po ako na i-appreciate kung ano yung naitutulong ng programa, na gawin yung best ko in order to maging karapat-dapat na mapasali sa programa na may layuning tumulong sa mga bata, sa pamilya na may pangarap umangat sa buhay po.
Nakatulong po sa akin yung sa pag-aaral ko yung bilang monitored child ng 4Ps. Sa mga gastusin ko po sa schools, sa mga pambaon, expenses.
Pinahalagahan din nilang magkakapatid ang ibinigay sa kanila ng programa.
Tinuruan kasi kami ng mga magulang namin kung paano makontento, paano magtipid. So, nung nagkaroon, ma'am, hindi naman po nagbago yung allowance, pero at least yung iba po nailalaan po sa ibang bagay na makakatulong din po sa amin.
Sa elementary po, nag-start po ako ng 20 pesos per day po. May mga bayarin din naman po sa school na doon po pinaglalaanan yung natatanggap po namin sa 4Ps. Like yung mga miscellaneous fees po and other fees po sa school.
Hinimok nila na magpatuloy sa kanilang mithiin ang mga katulad nilang lumaki sa tulong ng 4Ps.
Gusto ko lang po silang i-encourage na mas magkaroon sila ng pangarap sa buhay nila, lalo na sa katulad namin na nakaranas ng hirap. Andito yung gobyerno handang tumulong sa amin para makamit namin yung mga pinapangarap namin.
Tulad ng sabi ko kanina, we are not lucky but we are blessed because we have been part of the Pantawid Pamilyang Pilipino program. It is indeed a blessing to be part of it. So grab the opportunity, seize the opportunity, and gawin natin yung best natin upang Yung intended purpose ng 4Ps ay maisakatuparan nating lahat.
Importante pong magsikap sa pag-aaral kasi bilang lang po ang napipiling maging parte ng programang 4Ps. I want them to pahalagaan po yung opportunity na binigay sa kanila. Maging instrumento ito para sa kanila upang makapagtapos ng pag-aaral.
Parang simpleng way ko na lang yung pag-aaral ng mabuti, ma'am, para makapag-give back sa binigay sa aking suporta na galing sa gobyerno.
Naging inspirasyon ko po yung 4Ps kasi alam ko po sa sarili ko na may programang handang tumulong sa akin upang maabot ko yung mga pangarap ko, and graduating na po ako sa college. Hindi po naging madali pero dahil sa 4Ps, kinaya po at malapit na din po akong matapos.
Malaki ang pagpapahalaga ng pamilya Molina sa tulong na tinanggap nila mula sa pamahalaan na tiyak nilang magiging susi sa kanilang pagtatagumpay sa anumang aspeto ng buhay.
Sa kaso po ng pamilya Molina po, ni Ate Venetia, hindi po maikakaila na sa kadiyat ng kanilang pamumuhay, marami po yung wala. Nung dumating po yung programa sa kanila, nagbigay po ito ng napakalaking daan upang sa ganon yung pangangailangang edukasyon ng kanilang mga anak ay ating matulungan. So nung pumasok po tayo sa kanilang buhay, pansin na po natin automatically yung pagbabago. Katulad ng mga naihayag nila, hindi man nadagdagan yung kanilang baon sa bawat araw, ay nagbigay po ito ng malaking katulungan sa kanila sa mga ibang aspeto na kailangan nila sa kanilang pag-aaral. Ang naging magandang resulta na masasabi nating may pagbabago sa kanilang buhay, ito po yung nakamit ngayon ni Rafaelino, nagiging isa siyang board passer kahit na ganun po yung kanilang pamumuhay. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program hindi lamang po nakatuon sa buhay sa pagbabago ng pamilya, kundi kung papaano natin susuungin ang nakaabang mga pagsubok na ating kinakaharap. Kaagapay po nila tayo upang sa ganon ang kanilang minimithing pagbabago ay kanilang makakamtan.
Kaya nga pantawid para may pagkakataon na hindi ka lang mananatili na andon. Kasi hindi lahat ng tao binigyan ng pribilehiyo. Dapat yun, magiging ehemplo ka.
Unang-una, gusto ko magpasalamat sa DSWD kasi sa dami ng tulong na binibigay kagaya ng mga 4Ps at mga ibang programa ng DSWD na ito'y nakakatulong ng husto sa kanilang pamilya, pati mga anak ay napapadala sa kolehiyo.
Ang tulong at gabay ng DSWD ay nagsisilbing instrumento sa pagtahak ng masaganang daan sa hinaharap.
Para po sa Mga katulad naming 4Ps, magtiyaga lang po. Huwag malos yung opportunity nila na maabot yung goal nila.
Pagsikapan niyo yung mga anak niyo, mapag-aral niyo, gamitin niyo yung binibigay sa atin ng DSWD na tulong. Para na sa ganun, yung naaano namin ngayon, magiging ganun din sila.
Marami pong salamat sa Panginoon, tapos po sa 4Ps at sa DSWD po.
Papasalamat po ako sa likod ng 4Ps, mga social workers, and of course, sa family ko na nag-motivate po sa akin sa pag-aral, for other relatives na tumutulong po sa aming pag-aaral.
Unang-una po, thank you kay Lord. Tapos sa inyo po sa DSWD, maraming maraming salamat po. At saka doon po sa mga ibang nakakatulong pa sa kanila ng pag-aaral nila. Yung minsan may mga auntie sila na nagbibigay. Hindi, nagpapasalamat po ako sa kanila ng marami.
So, pasalamatan ang DSWD, ma'am, ang national government, tsaka hopefully soon ako naman po yung makapagbigay ng tulong sa ibang mga kabataan na nangangarap po.
Sa pag-abot ng matayog na pangarap, magbaon ng lubos-lubos na pagsisikap. Dahil malayo man ang daan tungo sa inaasam na tagumpay, walang imposible habang may buhay. Naway nabigyan po namin kayo ng kapupulutan ng aral sa linggong ito. Isang pagpupugay sa lahat ng pamilya na nagsusumikap maiahon sa hirap gaya ng pamilya Molina. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan muli ang isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago.